Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nararamdaman mo ba na hindi ka na mahal ng partner mo? Dahil sa hindi na siya nagseselos sa'yo. Yung ikaw ay binaliwala na niya? At parang wala na siyang pakialam sa'yo kahit ano pa ang gawin mo. At nagtaka ka na lang kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. At nararamdaman mo na ang laki na talaga ng pinagbago niya. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Yung siya na naman ang mababaliw sa kakaselos sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kunin mo ang actual photo niya, kahit maliit na actual photo niya, ay pwede mo pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ang larawan niya. At pagkatapos, ilagay ito sa Ziploc o di kaya plastic kung anong meron ka. At lagyan mo lamang ito ng kaunting asukal. At dapat dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta, dapat dala-dala mo ito. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakaselos sa'yo. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago itong ritual o dalhin mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay itago mo lamang ang larawan niya at sunugin mo ang papel at itapon ang asukal at ang plastic na pinaglagyan mo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.